Welcome back pong muli sa aking YouTube channel na A T S Tambayan. Welcome po mga mahal kong manonood. Maraming marami pong salamat sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel. Ngayon pong hapon ay magluluto po tayo ng ginisang giniling adobo style. Yan po ang ating lulutuin mga mahal kong manonood. At kung naligaw lamang po kayo sa aking YouTube channel o bago lamang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalilimutang paki-subscribe naman po ng aking munting channel at paki-likes and share na rin po ng aking video para mas lalo pa po itong i-share ni YouTube. Maraming maraming salamat po. Umpisahan po natin mga mahal kong manonood sa pagbabalat po ng patatas. Yan, patatas po ang ating binabalatan mga mahal kong manonood. Dahan-dahan lamang sa ating gagawing pagbalat upang hindi mabalatan ang ating mga kamay. Ayan. <laughs> Kaya ingat po mga mahal kong manonood pag magbabalat po kayo ng patatas. At syempre mega mega love shout out po sa lahat ng ating mga mahal na manonood. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong munting channel. Ayan, pangalawang patatas na po itong ating binabalatan mga mahal kong manonood. Kung mapapansin niyo po mga mahal kong manonood, ang pagbabalat ay patulak. Yung iba naman po ay pakabig. Yung ibig ko po bang sabihin yung papunta sa inyo. Pero sa ating pong ginawang pagbabalat ay patulak, ayan, para iwas disgrasya. Ayan, tapos na po tayo magbalat ng patatas mga mahal kong manonood. Hihiwain na po natin ito ng katamtamang laki lamang. Hindi po gaanong kalakihan, hindi naman masyadong maliit para maging match lamang po sa ating lulutuing giniling.
Mega mega love shout out po sa inyong lahat mga mahal kong manonood at maraming marami pong salamat sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong munting channel. Eh, malapit na po tayong matapos sa ating sinasagawang paghihiwa ng patatas. Yan, tapos na nga po mga mahal kong manonood yung patatas. Ang ginagawa po natin dito mga mahal kong manonood, pagkatapos po natin hiwain yung patatas, nilalagay po natin ito sa tubig. Yan, or nilalagay natin ng tubig yung mangkok na lalagay ng hiniwang patatas para hindi po mangitim yung patatas. Yan po ang sikreto dyan mga mahal kong manonood. Ang inihiwa naman po natin ngayon ay ang hotdog. Tulad pa rin po ng patatas ang paghiwa sa hotdog mga mahal kong manonood. Hindi po maliit, hindi naman po malaki. Ang kalahating kilong giniling nga po mga mahal kong manonood ang ating lulutuin ngayong hapon. Yan, para tuloy nangangamoy ng hotdog ah. <laughs> Tapos na rin po natin hiwain yung hotdog mga mahal kong manonood. Ayan, bawang na po ang ating isusunod. At the same time po mga mahal kong manonood, wala pa rin pagbabago. Kailangan pa rin po nating dikdikin yung bawang bago natin ito babalatan. At siyempre pagkatapos nating balatan, bago po natin ito hihiwain.
Ayan, tapos na rin po yung bawang. Ang isusunod naman po natin na hihiwain ay yung sibuyas. Kulay pula na sibuyas po ang ating gagamitin. Depende na rin po yan sa inyong mga mahal kong manonood kung ano po ang inyong gagamitin na sibuyas. Pwedeng pula, pwede rin pong puti. Pero sa pagkakataong pong ito, ang ginamit po namin ay pulang sibuyas. And mega mega love shout out po sa inyong lahat mga mahal kong manonood. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong munting channel. Ayan, maggigisa na po tayo mga mahal kong manonood. Naglagay na po tayo ng konting mantika sa ating kawali. Hintayin lamang po natin itong uminit at pag uminit na po yung mantika ay ilalagay na po natin yung ating bawang na hiniwa kanina lamang. At pag medyo napansin po natin na luto na yung bawang ay isusunod naman po natin yung sibuyas. Ang bango. Ang bango ng sibuyas. Ayan na po, inilagay na rin po natin yung ating giniling. Pork giniling po ito, mga mahal kong panonood.
Naglagay, ilagay na rin na po natin yung pamintang durog, mga mahal kong manonood. Siyempre, pagkatapos natin ilagay yung pamintang durog, kailangan po nating haluin para maging pareho po ang lasa, mga mahal kong manonood. Para magiging masarap ang ating niluluto. Kaya patuloy po tayong naglalagay ng pamintang durog. Ayan, takpan po natin ng ilang minuto, mga mahal kong manonood. Pagkatapos po natin, ayan na nga po yung ating ginisang giniling. Luto na po. Naglagay na rin po tayo ng konting toyo. Silver Swan po ang ating ginamit, mga mahal kong manonood. Kunti lamang ito, mga mahal kong manonood. Kunting toyo lamang po ang ating inilagay para hindi po umalat. Wow! Bango! Ang sarap! Ayan, inilagay na rin po natin yung patatas para maluto na rin po, mga mahal kong manonood. Hindi po natin pinagsabay-sabay yung paglalagay. Kasi yung patatas po ay matigas, kaya inuna po natin itong inilagay. Sinunod na rin po natin inilagay yung hotdog. Yan, yan na po mga mahal kong manonood yung ating ginisang patatas adobo style. Ginisang giniling. <laughs> Gisa na siyang patatas. Ginisang giniling adobo style. Kita nyo naman po mga mahal kong manonood. Ayan, naglagay din po tayo ng seasoning. Sa itsura pa lamang po mga mahal kong manonood, ang sarap na. Naglagay din tayo ng suka.
Kunting suka lamang po ang ating inilagay, mahal kong manonood. Ayan na nga po, mga mahal kong manonood, yung ating niluluto. Naglagay din po tayo ng kunting asukal. Iyan po yung ating pantimpla sa ating niluluto para mas lalo pong sumarap ang ating mga niluluto, mga mahal kong manonood. Iyan po yung ating magiging ulam mamayang hapon. Ayan po, maraming maraming pong salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye. I love you all. God bless to one and all.